Guys, meron akong ipapakita sa inyo na dalawang lobo. Ano kaya mangyayari dito, no? Hmm, tara, panoodin nyo. Game! Tara't excited na ako ipakita sa inyo. Kumuha lang ako dito ng plastic na hugis kamay. Nalalagyan natin ng suka.
Enzo! Bakit mo lalagyan ng suka yung kalamay?
Uy, Lolo, hindi ko po lalagyan ng suka yung kalamay. Ang sabi ko po, kumuha po ako ng plastic na hugis kamay at lalagyan ko po ng suka.
Ah! Bakit mo lalagyan ng suka?
Eh kasi po, gagawa po ako dito ng magic lobo at tingnan niyo po, Lolo, tinatali-tali ko na po itong pinaka-plastic na to na may suka.
E paano pag wala silang plastic na hugis kamay?
Kahit ano pong plastic ay pwede. Basta po yung magkakasya dito sa lobo, Lolo.
Ilalagay mo sa loob ng lobo.
Opo, Lolo, na parang ganito. Tingnan niyo po, oh.
Ano na naman yung gagawin mo?
Manood ka po, Lolo, at matutuwa ka dito. Ang galing po nito.
Talaga?
Opo, Lolo, nailagay ko na po yung dalawang plastic na may suka sa loob ng lobo. At ngayon ay nagdo-drawing na po ako dito.
Dinodrawingan mo pa yung lobo?
Opo, Lolo, na parang ganito.
Ano yan?
Ah, uh, nagdo-drawing po ako dito, Lolo, na parang itsurang isda.
Itsurang isda, bakit?
Makikita niyo po yan, Lolo. At ngayon ay ready na po itong lagyan ng baking soda, Lolo.
Baking soda!
Opo, lalagyan lang po natin ito ng baking soda sa loob para po mamaya ay ma-activate po natin ang pinaka-magic nito.
Magic ba talaga?
Magic po, Lolo, yan. O kaya naman experiment or science. Kailangan po talaga ay malagyan po natin ito ng baking soda. At ngayon naman po ay ready na po natin itong itali ng goma na parang ganito, Lolo. Ayan, Lolo, tapos na po. Siyempre po, para po maging itsurang isda siya, ay gugupitin ko po yung pinakadulo nito na parang ganito. Mag-iingat lang po tayo na hindi mabubutas yung pinakalobo. Yung pinakadulo lang po.
Gusto ko nang makita kung ano ba yung nagagawa niyang magic lobo na yan.
Ito po, Lolo, tapos na po. Ano po? Game!
Game!
At ito na yung dalawang lobo natin. Tingnan natin kung anong mangyayari. Ilalatag lang natin yan dyan. Oops, inaamoy-amoy pa. Ano kaya mangyayari dito kapag hinampas natin ng ganito? Ooh, <laughs> natakot siya. Oh, di ba? Ang galing. Oh. Ayos. Uh-huh. Hmm. Yun, gawa na rin kayo.